Hi guys.
Di ba nung nagsingka mo na?
Ispat.
Ay, ispatan mo. Malandag man. Then, mahaw. Sana nak. Ay, gutad, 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 gutad.
Kain tayo, guys. Ito yung ulam namin, guys. Oh, galunggong sa mga guys. Budloy, budloy galunggong. And egg. Yan. And paksiw na isda, guys. So, let's eat, guys. Shout out sa aking mga viewers.
Viewers, followers.
Viewers. Kuha.
Na.
Mukha ang kainip lang?
Saan ka niluso katong Martes?
Kang tabo. Wait mo, pwede pagsukod na ko ito pag barbecue. Nanabo ba ko?
Oh. Kay pila man po itlog nimo?
280. 160 ang tanawon ko. Ano may tag 260 ang tanawon ko. Anong paliton? Ilang taon kagagmay man. Ano te? Nako naghapon. Ako nang gikuan gahapon kay na stress na lang akong buwang na bata.
Okay.
Sige man sige. Ko unsa. Giin ko la ko na sa nila. Ah, ko na lang CR. Ano na si ate sige kay suko na suko nagsinggit na siya. Napungot ang suko niyo. Sa tao dito na tama sa katong dughan pa dito sa kwarto dito nang kuan na makapidyo na ba ko na. Ko ay pagbidyo. Kaya ni mo na ay kuan ko makuan kayo na na sa sa batang udi ko ginawa bag mo action ko kuya pan gahapon. Ko ay pagkuan kaya lagi na isuga. Ban mo gud nitong gihilit ang dinala na pandisan. Naulian. Nangadto si nanay mo kwarta? Unsa?
Hindi na Martes na. Palit ko na nagpalit na. Taka, ito nga man. Sarap na mga to.
Ah, siguro yung kwarta ni nanay, nahurot na.
Na.
Ba. Ano luto nimo? Hotda.
Kadaghan may ang luto plong. Kung jud makaon ko.
Ano ka mo?
Kaabot na og hapon, mama maligo mag swimming pool.
Dili ka maligo ito kasi mga pool te.
Wala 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 may tubig. Di sa man natin hanin.
Mga hindi ka maligo ito kaya. Ay. Hindi ka maligo dito te.
Ang dukot mo.
Ay di ibalik sa kuan ka.
Wa.
Ibalik sa kaldero.
Ayaw ka mapanos.
Dili mo mapan. Oh, sige na.
Nanong ko na itlog.
Ay sagdi ra. Sige na kay unsa na ako ni kuan na nanja. Ay bus dagadagan na nang luto te.
Oh.
Ah, mo ko kang lagi.
Gagmayan ni mo nang imong kanin ng barbecue ang stick ba?
Yapon na ni pa.
Karon na.
Ma, na ay sauce, ma.
Ayaw tuhot na kay ko na ba tong gabi ite. Di na ba ko maghimog susla.
Sige mo sauce kay ang sauce nga stock lain kanon.
Ano koy bombay ler? Ano man?
Ang sauce oh.
Pwede pwede luto mo na.
Dapat guys, anong kuan ano?
Mabukalon ba gamay.
Mga saan na ipag-apre?
Ibuka to abri ng kuan. Ah,
Jadi natin ng konti.
Tiga maya ra tayo daghan natin. Te.
Ay,
Ano ko mo ang sauce lagi? Ano ko maghimog sauce ka?
Lugay ko itong gabi kay nangatol ko.
At tinawag na yung ito.
Lugay mga mangkamang ba?
Dahan kaya lang to.
Ano ba?
Pan ka.
Palit ka tagkutson. Palit ka tagkutson.
Ah.
Mawa na pangato niya magpalit kag kutson ka.
Hmm?
Mawa ang pangato ni mama magpalit kag tawan. Kutson.
Kutson na wala kwarto. Tawag ko din.
Enggak. So, ayan guys. Tapos na tayong kumain guys. Ayan. So, ayan guys. Hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Babu. Thank for watching guys.